Ang taman. Ha?
Hello ulit. Pati si Darren, di kasi. <laughs> Ewan ko. Sa training. Game man?
Pinasibi.
Ay. Hello mga sis, mga B. Tara na. Na-late natin masyado na pagdesisyonan na ang ulam is, ay ang choice lang is munggo. <laughs> Munggo lang din pala ang bagsak mga B. Tara, kuha tayo ng ano, ito oh. Ampalaya. Para sa sahog niya.
Julaw.
Oo. Sahog, eh, ampalaya, am-amsit, mangunguha din tayo ng am-amsit. Hmm, ganito na ang ano. Na? Oh, di ba? <laughs> Sarap sa munggo.
Nya tabi.
Am-amsit para sa munggo, bi. Masarap. Kade. Ang silsilaw tatata. <laughs> Nakasabsaba ba?
Tani.
Nalawag pa yung latatay. Wala pala tayong ulam, bi eh. Sana kanina pa tayo nakapablad. Ngayon, nagpapablad pa. Hmm. Agalat eh. Bulbulong. Dapat colitis ko, J B. Hilaw ko. Puro gulay na may konting munggo to. Ay, sarap. Tara dito. At saka ano na ang nakuha ko. Hmm. Puro ano to.
Silin sa
Amamsit. Amamsit to. Parang sili lang. Hmm. Ang dami, di ba? Dito lang sa likod bahay, mga B. Di ka di. Nagsarapon. Di ba? Agree, mga B? Ay, ang dami palang langgam, B. <laughs> Mga Mars, ito ang napapala ng gabi. Nilalanggam. Yan o. Wala. Ay, waso. Puro gulay. Ano kaya ang benefits ng amsit din, no? Hmm, dami. Pareha pa na yun ang ta. Hindi ka pa na kontento, ah. Pareha pa. Pareha pa more. Alat-at pa more. Ay, mga bi. Gusto na hmm? Bye, mga bi.